Hello, mga Mars! Ito naman yung paraan ko ng pagluluto sa napakasimpleng luto sa isda. Ito yung version ko ng sarsyado o kinamatisang isda. At ang luto na ginawa ko rito ay masabaw talaga, mga Mars, kasi nga pangkarenderya. At alam ko na hindi lahat gusto yung masabaw na paraan na luto. Pero madalas dito sa aming kainan, yung aming mga customer dito ay gusto nila yung masarsa talaga o masabaw. Nagpainit na ako ng mantika sa kawali, naggisa na ako ng sibuyas at ng bawang. Ilalagay ko na rin itong mga hiniwang kamatis. Naglagay lang din ako rito ng kaunting tomato paste para pampaganda lang ng kulay. Optional lang ito, mga Mars. Ginisa ko lang ng mabuti yung kamatis hanggang sa medyo nadudurog na siya. At naglagay lang ako rito ng maraming tubig. Tatakpan ko lang hanggang sa kumulo. At sa pagkulo ay nilagay ko na itong mga piniritong isda. Maglalagay lang din ako rito ng mga pampalasang asin at ng powdered seasoning. At gumamit ako rito ng tatlong piraso ng itlog, babatihin ko ito habang ibinubuhos ko itong itlog. Pagkabuhos ay babatihin ko pa para hindi mamuo itong itlog hanggang sa kumulo. Pagkakulo ay naglagay lamang ako rito ng mga hiniwa na dahon ng sibuyas. At luto na po dito itong napakasimpleng luto sa sarsyadong isda.